Sa kasalukuyang panahon, tila ang industriya ng showbiz ay laging nasa balita. Isa sa mga naging usap-usapan kamakailan ay ang tila pagkamuhi o pagkainggit ni Paulo Avelino sa naging paglabas at bonding nina Kim Chiu at Piolo Pascual. Noong mga nakaraang araw, nag-viral sa social media ang mga larawang nagpapakita kung paano inanyayahan ni Piolo si Kim na lumabas matapos ang kanilang pagtatrabaho sa ASAP Natin To. Sa kanyang mga post, ipinahayag ni Kim ang kasiyahan at pasasalamat sa pag-anyaya ni Piolo, at ipinakita rin niya ang ilang mga litratong nagpapakita ng kanilang masayang samahan. Ang punto ng mga kumikilala kay Paulo Avelino sa kanyang sariling social media post, tila nagpakita siya ng mga salitang nagpapahiwatig ng pagkainggit o pangungulila. Sinabi niya na sana ay lahat ay nag-aalok ng steak, isang simpleng pahayag na maaaring magtampok ng hindi nababanggit na damdamin. Sa industriya ng showbiz, hindi bago ang mga kontrobersya at intriga. Ito ay isang mundo na puno ng kompetisyon, kung saan ang bawat pagkilos at pahayag ay maaaring bigyan ng iba't ibang interpretasyon. Sa kasong ito, tila ang mga social media posts ng mga artista ay nagbigay daan sa pagbuo ng mga teorya at haka-haka sa gitna ng kanilang mga tagahanga at mga sumusuporta. Mahalagang tandaan na ang mga artista ay tao rin lamang, may mga damdamin at reaksyon sa kanilang kapaligiran. Ang kanilang mga post sa social media ay hindi lamang simpleng larawan at salita, ito ay maaaring naglalaman ng mga nasasakdal na damdamin at pagpapahayag ng kanilang personal na mga karanasan. Isang napapanahong isyu rin ang epekto ng social media sa buhay ng mga artista. Sa isang klik lamang, maaaring maiparating ng mga kilalang personalidad ang kanilang mga nararamdaman at opinyon sa publiko. Subalit, may kasamang responsibilidad ito na maingat na pagpapahayag ng mga damdamin at pag-iwas sa posibleng misinterpretasyon. Sa konteksto ng kaso nina Kim, Piolo, at Paulo, ito ay nagdudulot ng pagkakataon para pag-usapan ang mga tema tulad ng pagkakaibigan, pagtitiwala, at pangangalaga sa relasyon sa gitna ng competitive na mundo ng showbiz. Ang kanilang mga pang-araw-araw na karanasan ay maaaring maging inspirasyon at aral sa kanilang mga tagahanga, at maging bahagi ng paghubog ng kanilang mga personalidad bilang mga individual at propesyonal. Sa kabuuan, ang naging pangyayari ay nagdulot ng pagkakataon para sa mas malalim na pag-unawa sa kahulugan ng pagkakaibigan at pangangalaga sa gitna ng industriya ng showbiz. Sa huli, ang pag-uusap na ito ay nagpapakita lamang na sa likod ng mga nakikitang larawan at balita, ang bawat artista ay may kani-kanyang kwento at damdamin na dapat respetuhin at unawain ng bawat isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?